Straight, tapos lilik.
Straight.
Ayan o, nasa shopping na tayo oh.
Tayo, balak. Balak na.
Ito yung gusto-gusto ng anak ko eh, yung magbike. Pero kasi doon sa atin kasi delikado eh, no?
Oo, wala kasi doon mga bike na ano, eh, bike station ba.
And, oh, di ba? Ang ganda ng pagkakapreno. Ay.
Hindi kami tumba.
Oh, itabi niyo, bisikleta niyo. Tatlong ano daw eh, ay dalawang oras daw ang biyahe.
Papuntang Shati, no? Nasa university na tayo, tatay eh.
University na ba ito?
Oo.
Oo. Oh, eh malapit-lapit na.
Oo. University na to. Diyan sa harap. Kasi.
Nesa, kunwari doon ka sa bike ni tatay. Ayun, dalhin mo yung bike ni tatay.
Dalhin mo yung bag ni tatay dito.
<laughs> Nilapit mo.
Kayo dito?
Kaya yan.
Na.
Kaya yan.
Oo.
Oo.
Baka hindi ka makalusot. Parang ang laki-laki namin ah. Malay mga gumewang.
Yung gumigewang, yung camera namin sa harap eh.
Ano yung mga gumewang gewang?
Okay.
Gewang!
Woohoo!
Diba? Paraan, paraan.
<laughs> Para-paraan talaga.
Ayan mo siya pag-gewang-gewang dyan.
Yung camera natin ang pagewang-gewang. Bahala ka dyan. Maulan guys, pero ang sarap pong magbike kasi hindi mainit. Oh. Sarap kaya. Ano? <laughs> Di bali ng maulan. Kanina pa naman na po kami basa. Saka may mga baon po kaming damit guys, pampalit. Oo. Kaya parang temple siya. Ang weird ng itsura eh, no? Ito, parang ang ganda yung photo. Ang ganda ng view dito.
Nakaka-relax na dito.
Maraming medical dito. Maraming medical. Oo. Dati dito sa Pilipinas. Ay, bakit ba kami
May daanan ba? Saan kayo dumaan dyan?
Oo, may daanan. Dati may daanan dyan. Paano kaya kung nagka-problema ang bike natin? Tapos nasa gitna tayo?
Ah, putik na. <laughs> Putik na lang talaga. Lakad ang aabutin natin.
Rescue!
<laughs> Lakad.
Magre-rescue!
Wala, yung bike nila naligaw.
Pag nawala to, tayo sisingilin nito.
Si
Si tatay, kasi
hindi si tatay, si ate. <laughs> Si ate, si Hazel.
hindi, kay tatay yun.
Kay tatay ba? Oh, very good. Kay tatay pa. <laughs> Si tatay hanapin. Hanapin sa consulate si tatay. Pag may nawalang isang bike.
Dahil lang sa bike,
Dito? Ah, kasi makakababa naman dyan sa baba niya. Ito ang magandang exercise sa binti. Exercise sa binti ito eh. Yung mga nag-exercise ng takbo sa ano, sa gym. Mas maganda pang mag-bike kaysa ganun. <laughs> Nagpatay na si tatay ng ano eh. <laughs> Nagpatay na ng payong si tatay.
Video!
Hi! Wala na ulan!
Oh, wala na ulan, tama nga yung sabi ng ulan.
Oo, ang sarap.
Wala na yung Alam mo, malakas yung weather eh.
Okay naman. <laughs> Si tatay nag-video na.
Nakasalsi ka?
<laughs> Biking for a cause. So kami lang yung naiwan. <laughs> Malayo pala ang shuttle sa ano sa university.
Kasi pang ano, tatlong, apat na.
Kaya pala eighty lang pag university. Parang wala masyadong nagbabike ngayon, no? Maganda nga magbike ngayon kasi ganito, oh, makulimlim.
Talaga nito lang, hindi nag-aambon, kahit makulimlim.
Oo nga eh. Hindi katulad kagabi na, Diyos ko, kung mahangin katulad kagabi, hindi tayo makapag-bike ng ganito.
Swimming pa rin tayo.
<laughs> Hindi tayo makapag-bike ng ganito talaga. Sana ganito rin po sa Pilipinas. Yung bike lane po, eh may nakaharang din po para hindi napapasukan ng mga sasakyan. Tingnan nyo po yung bike lane dito, may harang po kung nakikita nyo mga green na yan. Tapos yung kalsada is nandun sa labas. Diyan po kasi sa Pilipinas, yung bike lane, katabi din ng kalsada.
Ang nakang dumadaan, mga motor, kotse, siga pa. Pag sinita, galit pa. Kaya nga eh.
Ito, wala nang ligaw ito.
Wala na, dire-diretso na to.
Dire-diretso na yata to tay eh.
Shuttle na yan tayo. You know, yung mga building na yun doon.
Pa, oo, parang shut na yung lugar na yun eh, oh.
Iuwi na natin sa kung pwede ng bisikleta. Ligaw tayo.
<laughs> Hong Kong side. Diretso na namin na sa Hong Kong side.